Okay mga paps, ito na naman ang inyong lingkod, Vlogs ni Jonas. So maglilista tayo ng tatlong uh, tao na pwede natin pagtanungan habang tayo bumabiyahe. Pero bago yan, huwag niyo kalilimutan mag-like, subscribe, follow, uh, um, social media accounts. So sa YouTube, sa Facebook, pati na rin sa TikTok. So simulan na natin. So magbilang na tayo na top three. Top three na na pwede yung pagtanungan pag na, nasa biyahe kayo at hindi nyo alam yung area. Uh, unang-una dyan is yung ano, yung mga kapwa natin delivery riders kay kagaya ni Foodpanda, ni Grab Express, ni GrabFood, yun. Kasi yan lang naman ang area nila eh, malalapit lang. So sa araw-araw naman ang pagbiyahe nila, imposible naman na hindi nila makabisado yun. So pangatlo sila sa ating listahan. So pangalawa, si pangalawa. So si Barangay Secretary, si Barangay Tanod, as in, si ano mismo, oh, gusto yun, si Kapitan, kung malakas kayo kay Kapitan. So, taga, taga barangay, yun, yun. Kasi pangalawa, alam nila yung area eh, baka mamaya, di ba? Alam, kilala rin nila yung tao, di ba? Siyempre, sasasakupan nila yan, alam nila yung pasikot-sikot yan. So, top one sa ating, sa dapat nating pagtanungan bilang delivery rider, kung hindi natin alam ang area, ay mga tricycle boys. Bakit? Kasi yung mga tricycle boys, eh, dyan nakaano yung ano nila eh, uh, yung nagkakakitaan nila. So, automatic yan. Ano, di ba? Automatic yan. Uh, kabisadong kabisado nila sa araw-araw na pagbiyahe nila. So, yun lang mga lods yung tatlong, ano, tatlong tao na pwede natin pagtanong habang tayo bumabiyahe. So, sana may natutunan kayo. So, follow for more ng mga vid- susunod na videos ko. Ride safe sa atin. Sorry sa background ha, kasi nandito na ako sa tabing highway.